Ito na mga ka-super ang ating nahakot kahapon. Hakot everyone. Sa Puregold, ilang box to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mayroong mga chichirya at mayroon pa dun. Ayun yung mga alak. Ayan, dami tayong di-displayhin for today's video. Busy, busy. Thank you so much. At kung magkano yung ating na discount, wait lang. Ang total na nahakot natin kahapon, 21,320. Oh. Naka-discount tayo ng 919. O, diba? Wow. Siyempre, combination yun ng grocery at saka yung mga participating items na mga alak. Ayan. Diba, Miming? Diba? Oh, sus, pesto ka na agad dyan, ah. Pesto na agad ikaw. Ayan.
Ha?
Okay, busy-busy muna kami. Busy, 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 busy.
Puting? Andito maraming pusa. Gusto mo, dalhin mo na.
Ay, Buranday! Pasok na, Buranday. Pasok na, Buranday! At dahil maraming displayhin ang ating Super A, duty muna tayo. Che-check din natin yung ating resibo kung ano yung kailangan nating i-adjust. Ngayong panahon na ito, marami nagmamahalan, kaya lagi mag-check ng resibo kung mayroon bang kailangan i-adjust na mga paninda. At pagka-check-check ko ang ating mga ibang non-food items ay kailangan ng i-adjust ng presyo kasi piso na lang pala ang kinikita ko. Hindi na pwede ang piso ngayon dahil papalapit na ang bayaran ng ating mga permit. Oy, kailangan magdagdag tayo ng another piso. Adjust tayo, plus 1 tayo sa mga ibang non-food items. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga non-food items na yon. Pag ganyan, maraming displayhin. Pwesto muna tayo sa cashier habang nagche-check ng resibo at nilalagyan natin ng price yung ibang mga items para lalagyan na lang ng presyo, price tag ng ating super assistant, no? Para mabilis ang trabaho, madali ang buhay ng mga tenderas sa RoseJamminimart. Opo. At syempre, para magaan ang ating pagtitinda, habang nagdi-display ang ating Super A, mayroon tayong pa-music dyan para naman hindi tayo antukin dahil ang time niyan ay 1 p.m. after lunch. Oo, sabi ko dahan-dahanin lang ang pagdi-display habang walang tao para naman hindi masyadong mapagod tayo, di ba? Super ang Wednesday natin dahil nagkakaubusan ng kwarta sa RoseJamminimart. Ang daming deliveries. Ang JTI dumating din. Magkano ang binayad ko? Naubusan ako ng cash. Buti na lang talaga. Meron tayong mga nakatabing barya. Nasasalba tayo ng barya. At kung wala na talaga tayong pambayad, syempre kukuha naman tayo dun sa ating GCash. Kasi minsan yung nakatabi natin pambayad, biglang may nag-cash out, eh, nabibigay natin. No? Ganun lang naman ang sistema sa ating tindahan. Ikot-ikot lang yung pera, tulungan lang si GCash, si grocery, mga ganun lang. Sa ngayon na marami nagmamahal ang mga items, nagugulat ang mga tumer. Nagugulat sila sa dagdag piso na adjustment sa price ng ating paninda. Ay, mahal na. Opo, mahal na po. Ang dami nagmamahalan ngayon. Nararamdaman na talaga natin ang papalapit na Kapaskuhan. Ang dami na nagmamahal. Sana all, minamahal. At syempre, habang nasa counter tayo, kung ano din ang pwede nating mai-display, di-display natin tulad nito mga candies na ito. Syempre, hindi naman natin pwedeng hayaan lang sa ating Super A. Syempre, napapagod din yan. Kaya tulong-tulong din tayong negosyante, madam negosyante, no? Hindi pwedeng pamadam-madam lang tayo. Kilos-kilos din pag may time.
Hello guys! Hello mga ka-super! Good evening! Magandang gabi! Maupay na gabi mga katiwaray-waray! Nandito na naman ang Madam Negosyante na super tendera ngayong gabi na ito. So, check tayo ngayong Wednesday to. Super duper na ubusan ng kwarta ang Madam Negosyante. Nakakaloka. Ngayong Wednesday na ito, ang dami namin delivery. Deliveries. Una, yung Puregold. Sunod, si Jack and Jill, Went Up the Hill. Sunod, yung GRRR, yung mga Downy, Ariel. Sunod, si 3 Star, yung Alfonso. Sunod, si Abri, yung mga soft drinks pa. At si JTI. Nakakaloka. So, ito na naman ang mga resibo. Naka-file yan dito. Ayan. Diba? At the end of the day, resibo na lang talaga ang matitira. Naubusan ng kwarta. Yung benta namin dito, kada benta, pag may benta, may dumadating na delivery, yun ang pinapambayad. Pag wala na, GCash, kay JTI, GCash, kasi may nagpapa-cash out din. So, yung naitabing pambayad sana, may nagka-cash out, alam nyo naman, ngayong panahon na ito ay budget-budget lang ang ating mga puhunan. Opo. So, ikot tayo dito sa RoseJamminimart. So, ito pa nga, oh. May mga ano pa tayo dito. Ito yung huling dineliver yung Abri natin. Meron tayong kalahating Alaska na maliit at malaki, isang box ng Lucky Day at saka Kopiko Brown Coffee. At ito may meron pa mga pending na displayhin. Ang dami pa yung mga nahakot everyone pa natin sa Puregold na mga alak. Yan. Yan. At ako din ay busy, diba? Nagluto ng mani si Madam Esty kanina. Kahit ang daming trabaho dito sa tindahan, naisingit din ang pagluluto ng mani. Kasi marami na naghahanap. Oh, mani kayo dyan. Merong maning walang balat at may balat 10 piso lang yan. Masarap yan na maalat-alat. Ay, diba? Aha. Alright. Yan. Dumating din yung ating mga chicharon.
At ito, may balita tayo kasi ngayong panahon na ito, hindi na pwede ang piso na patong sa ating paninda. Kaya marami tayong ina-adjust katulad nitong Downy na ito, dating 7, ngayon 8 kasi nagdadagdag ako ng piso dahil permit renewal is waiving na, no? <laughs> Patapos ng taon, kailangan na mag-renew. At ito kaya pa naman ng 7, baka malapit-lapit na yan sila mag-8. Ito kanina-kanina lang, pina-adjust ko yung ating Ariel na tatluhan at dalawahan. 23 na sila, dating 22, nag plus 1 tayo. Dating 16, nag 17 na tayo. Yan, pati sama na rin to sila Tide para wala nang gulo-gulo. Isang price lang ang dalawahan at tatluhan. Okay, at dito din sa ating chichirya, nag plus 1 na rin ako dito sa ating mga maliliit na chichirya. Ang dating Oishi namin, lahat ng Oishi before ay 7. Ngayon, lahat ng Oishi ay mali-mali. Lahat ng Oishi before ay 8. Ngayon ay 9 na siya. 9. 9, 9 yan. At yung mga Jack Angel naman na maliliit ay before ay 9, ngayon naman ay 10. Tumaas lang ng piso. Ayan o. Si Jack Angel. Basta Jack Angel na maliit, 10. Oishi, 9. Okay. At saka yung malalaki, hindi pa ako nag-adjust ng price. Titingnan-tingnan pa natin. Ayan. 40 pa rin yung ating malalaking Piattos. Yung maliit ay 20. Dito lang tayo sa mga maliliit na mga nag-adjust tayo dito sa maliit na mga Oishi. Dito maliit na mga Jack Angel. Si Piattos, stay pa rin sila sa 20 tsaka 40. Itong ating mga school supplies, mabenta pa rin lalo pag gabi. Yan. Yung ating intermediate dito, eh, kinuha na yung isang bundle. Isa na lang tuloy yung natira. Aha. Alright. Nakasalansan dito yung ating mga non-food. Oh. Inayos ni Super A. Marami tayong deliver kanina ng mga ano. Ito ang ating mga price ngayon. Nagkaka-adjust ko lang din to. Ito nauna to. Itong tatluhan before 17. Ngayon lahat na sila 18. Itong premium na mga ano, na parfum ay 20 naman sila. So lahat ng maliliit ay 23 na. Okay. Alright. Check-check natin yung resibo. Ang dami nagmamahalan. Dahil nagugulat ng mga tumers. Ay, ang mahal na. Oh, ganun talaga. Oh, mahal na. Ganon. <laughs> Diba? So, ganun talaga. Oo, kasi lahat nagmamahalan ngayon. Okay, okay. So, yun lang ang ating update. See you in my next vlog. Bye. Wait, blah, blah, blah. Dinner time.